Naawa ako sa inaanak ko. Umaasang makakuha pa rin ang sulat mula sa nanay.
Alam mo, Benel, hindi nga maitago yung lungkot niya eh. Kung bubuksan yung mailbox. Tapos wala namang sulat na maaabutan.
Ano kaya kung padala natin ulit? Gagawa ko ng sulat. Kunyari ako sa Lupe. Tulad nun.
Sira. Minsan lang kita pinayagan nun dahil nagtatanong na yung bata tungkol sa nanay niya. Eh, hindi ko na maalam yung sasagot ko. Eh, kaya nasabi ko, nasa ibang bansa si Lupe.
Naalala ko tuwang-tuwa si Princess kapag ka nakakuha ng postcard. Binibida pa nga niya sa akin eh. Hindi niya alam ako lang gumawa nun. Tapos si Sir Valdez naman yung nag-i-edit ng kaisa-isang picture ni Lupe. Para kunyari nasa Kuwait siya.
Pero alam mo, Benel, tinigil ko na rin yan eh, nung, nung nag-dose anyo siya. Eh, hindi naman pwedeng peking postcard at picture na lang ipapadala sa kanya. Siyempre, magtataka din yun. Bakit parang hindi tumatanda yung itsura ni Lupe? Baka mag-request pa ng video call yun eh.
Hindi niyo ba talaga alam kung nasaan na si Lupe?
Nung umalis siya ng bahay, yun na talaga yung huling beses ko siya nakita.
Eh ano kaya kung merong magpanggap na ibang Lupe para lang may makausap siya?
Hindi na, Bena. Alam mo, ayoko na magsinungaling sa anak ko eh. Ayoko na rin siya pasahin na babalik pa si Lupe. Total, kaya ko naman maging nanay at tatay sa anak ko.
Yun! Valedictorian! Uy! Kosa! Mm. Oy, tabi, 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 tabi! Dadaan yung valedictorian, oh!
Congrats, Princess!
Excuse me! Oo naman. Congrats naman sa'yo, Kosa. <laughs> Uy! Sabi ko, congrats!
Congrats din sa'yo, Onse. Gagraduate ka na. Graduate na tayo!
Grabe, no? Akala ko hindi ako graduate. Pahirap kasi ang trigonometry na yan. Buti na lang. Magaling yung tutor ko.
Siyempre.
Kosa, punta ka mamaya sa bahay, ah. Sabihin ko si Mamo pagluto tayo ng pansit. Siyempre, papayag yun, no? Gagraduate na ako.
Sad girl yan?
Di. Naisip ko lang na mas masaya sana kung mag-celebrate kami ni tatay na kasama si nanay. Sabi niya kasi sa sulat niya ron, galingan ka raw sa pag-aaral ko. Uwi daw siya pag naging valedictorian ako.
Hindi ba siya uwi sa graduation mo?
Di ko alam eh. Wala pa siyang paramdam ulit. twenty nineteen pa huling sulat niya.
Old school naman nun. Wala ba siyang social media?
Wala. Sinubukan ko na rin yun gawin. Hinanap ko na ilang beses. Wala talaga. Bawal daw eh.
Ano sabi ng tatay mo? Ano daw nangyari kay Aling Lupe?
Eh, sabi niya, baka raw busy lang. Di rin daw sila nag-uusap.
Kasi imposible. Mag-asawa sila, no? Maliban na lang kung... Hindi kaya naghiwalay si Mang Dado at Aling Lupe. Ayaw lang sabihin sa'yo.
Ba't naman itatago sa akin ni tatay yun?